Mag-ano tayo? Hagdanan. Recovery. Recovery natin, hagdanan, dahil <clears throat> naglaro tayo sa Eco Fun Run ng Fun Run, 10 kilometers. Medyo masakit pa yung hita ko. Kaya ito muna, babahagdanan, tapos mamaya akyat ulit. Okay. Alright. Medyo bilisan natin ang konti. 3. Okay, ground floor. Mamaya akyat tayo ulit. Akyat tayo ulit. Okay. Katagdanan. For today's workout, day 8. After ng eco run, ng ating running, muna, hanggang ulit. Okay.
So ayun mga siklista, ito muna ang ating recovery. Akyat baba ng hagdanan. Kada bababa ako ng aming office, naghahagdanan na lang ako umaakyat para makarecover man lang sa 10 kilometers na takbo namin noong fun run. Medyo groggy pa ang aking hita at hindi pa masyadong magaling, kaya stop muna ako sa aking mga workout at sa aking pagtakbo. Ngayon naman, susunod natin ay ang fun run sa Old Santo Domingo. Tara, sa susunod, mag-e-ensayo na ulit tayo. Let's go mga siklista. Salamat sa inyong panonood.